Ang tawag na ano? Hindi nagbabasura, videoan niya. <laughs> Ay, sa YouTube. Mga, mga, si J P, oh. Ay, wag ka dyan, may nagbabasura dyan. Yan po, papasok na tayo sa P J Elementary School. Si Joseph.
Yeah. Yeah.
Uy. <laughs> Ito po, mga nagbabasura, huling-huli sa akto. Mga nakapula. Mga birthday boy, birthday boy. Ay, G. G.
Bakit na po? Uwi ko tayo. Magkakang natutukan na to. Sabi mo, ayaw mo.
Okay. Ah, uh, uh, nangangailangan po yan. Ah, para, para may pangwasak yan, mga yan.
Kailangan ng
Ayan, ayan, video. Para may pang newborn lang.
Yung ano lang kuya. Nice one. Balasek.
Ano yung sabi mo? Ay, pindutin mo yung mga videos. Yung box baby, pindutin mo.
Nay.
<laughs> Eh, papasok tayo sa loob. Tayo. Ang po ang pagkakulot ni J P.
Ay, na kuya.
Ay, gago. Ah, Tupeng. Nakakailangan talaga si Tupeng.
Oh?
Huwag ka nang pasikip dito. Hindi, hindi nga doon. Eh, ito, tang ina. Ah!